Ayon sa isang pag-aaral, isa sa mga rason kung bakit hindi nabibili ang isang bahay ay dahil sa lugar at dami ng krimen malapit dito. At ang istorya na pag-uusapan natin ngayon ay isang example na kahit nasa pinakaligtas kang lugar tulad ng iyong bahay, ay ang panganib ay maaaring lumapit sa iyo kahit kailan. Welcome o welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to hit subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel, you may do so by checking these options. Dahil napakapribado ni Sarah Kay maging ang kanyang pamilya ay hindi ko makita sa aking research kung kailan ipinanganak ang dalaga. Ang kanyang Facebook page naman ay eksklusibo para lang sa kanyang negosyo. Pero nakita ko na si Sarah Kay ay tubong Romblon at ang lugar na ito ay matatagpuan sa Region 4B na kilala din na parte ng Mimaropa. Inilarawan si Sarah Kay ng kanyang mga mahal sa buhay na isang mabait, matulungin at isang magaling na artist at madiskarteng negosyante. Siya ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang at bilang isang mabait na anak ay sinusuportahan niya ang kanyang ina na si Susan at kanyang lola. Ayon sa mga reports galing sa isang publishing company, si Sarah Kay ay isang call center agent bago siya mamatay. Pero lumabas sa aking research na nagtatrabaho siya sa isang bangko bilang isang compliance officer sa Citibank Taguig. Siya ay mag-isang nakatira sa Estrella Homes, Barangay Tuklong, Kawit, Cavite. Bukod sa kanyang trabaho, isang artist at negosyante din si Sarah Kay. Siya ay mahilig sa painting at dahil sa pagkahilig niya dito ay ginawa niya itong side hustle. Siya ay nag-aalok ng pagpipinta sa mga sneakers, sa mga canvas at pati sa mga damit. Dahil sa layo ng kanyang tinitirhan sa kanyang trabaho sa Taguig, ay maaga siyang umaalis ng kanyang bahay para maiwasan ang traffic. Sa tagal niya ng pagtatrabaho sa Taguig ay sanay na din ang kanyang mga kapitbahay na pag sumapit na ang alas 5 ng madaling araw ay umaalis at lumalabas na ito ng maaga sa kanyang bahay para bumiyahe. Noong February 21, 2020, alas 5 ng madaling araw, isang kapitbahay na nagngangalang Tomas ang nakarinig kay Sarah Kay na humihingi ito ng tulong. Ayon sa kanya, narinig niya itong sumigaw ng 3 beses. Pero sa kung ano pa mang dahilan ay alas 8 na ng umaga nakipag-usap si Tomas sa isa pa niyang kapitbahay na si Divine para sabihin na narinig niyang humihingi ng tulong si Sarah Kay ng 3 beses. Pero sinabi naman ni Divine sa kanya na imposibleng si Sarah Kay yon dahil alas 5 ay dapat nakaalis na ito ng kanyang bahay. Pero iginiit ni Tomas na si Sarah Kay ang kanyang narinig dahil matapos ang pagsigaw nito ay hindi lumabas ang dalaga sa kanyang bahay.
At para masagot at malinawan kung si Sarah Kay ba talaga ang sumigaw ay pinuntahan nila ito. Pumasok sila mula sa likod ng bahay ng dalaga. Pagkapasok nila ay nagulantang sila dahil nagkalat ang dugo at agad nilang nakita ang wala ng buhay na katawan ni Sarah Kay. Agad nilang tinawagan ang pulisya at mabilis naman na rumesponde ang mga ito. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga kapulisan, si Sarah ay nakasuot ng isang itim na dress, itim na coat at ang panloob nitong kasuotan ay intact pa. Kinuhanan ng salaysay ang kapitbahay ni Sarah Kay at nang malaman nila ang detalye ay agad silang naghinala na inabangan talaga ng sospek ang paglabas ng dalaga. Sa kanilang suspetsa ay nang palabas na ang dalaga sa kanyang bahay ay itinulak ito paloob ng sospek dahil wala silang nakitang forced entry. Base din sa inisyal na investigasyon, may mga pera pa sa loob ng bahay pero ang pitaka o mismong wallet ng dalaga ay nawawala. Nakarating ang masamang balita sa pamilya ni Sarah Kay sa Romblon pero nalaman nila ito sa pamamagitan ng Facebook. Ikinagalit at nanlumo ang mga ito sa sinapit ng dalaga. Nang lumabas ang postmortem examination o autopsy ni Sarah Kay ay kinumpirma ng medical examiner na tinadtad ng saksak ang dalaga ng 20 beses. Ang mga saksak na ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakitaan din ito ng healed laceration sa kanyang ari na indikasyon na may malaking posibilidad na nakipagtalik ito o kaya naman ginahasa ang dalaga. Ang ginamit ng sospek sa pagpaslang ay naiwan ito sa loob ng bahay ni Sarah Kay. Nakuha din ng mga investigador ang isang kitchen knife. Ayon sa mga pulis, nakakuha sila ng similya mula sa dalaga na agad nilang ipinadala sa isang lab. Habang hinihintay nila ang resulta ng DNA mula sa lab, sinimulan nila ang kanilang investigasyon at nakakuha sila ng kopya ng CCTV sa loob ng subdivision. Nakakabahala ang mga huling sandali ni Sarah Kay dahil sa CCTV ay maririnig ang kanyang pagsigaw at paghingi nito ng tulong. Makalipas ang ilang minuto sa ibang anggulo ng CCTV ay makikita ang isang lalaki na lumabas sa bahay ni Sarah Kay mula sa likod ng bahay nito. Kung pagmamasdan mo ay naglalakad ito na parang walang nangyari. Pero dahil sa nakasuot ito ng isang sombrero ay nahirapan ang mga kapulisan na makuha ang pagkakakilanlan dito hanggang lumutang ang isang witness. Ayon dito ay nakita niya ang lalaki na lumabas sa bahay ni Sarah Kay at kinilala niya ito na si Reggie. Ayon sa kanilang background check, ang totoong pangalan ni Reggie ay Reggie Boy Estabilio, 26 na taong gulang na tubong Koronadal, Cotabato. Pero ang ikinagulat ng mga investigador ay ito pala ang isa sa mga security guards ng subdivision kung saan nakatira si Sarah Kay. Siya ay nakatira sa barak sa loob ng subdivision kasama ng ibang mga security guards ng 6 na buwan na.
Nang na-interview ng mga investigador ang mga kasama nito sa trabaho at mga residente ng subdivision, ay ibinahagi nila na ang binata ay napakabait, napakamatulungin at dahil sa magaling itong makisama ay malimit nilang imbitahan ito sa kanilang mga parties. Si Divine na nakakikita sa walang buhay na katawan ni Sarah Kay ay nagpatunay na talagang napakabait ni Reggie. Ayon sa kanya, sa loob ng 6 na buwan nitong pagtatrabaho bilang security guard ay ilang beses nitong kinausap si Sarah. Idinagdag niya na dahil sa magagandang katangian ni Sarah na mabait, maganda at palakaibigan, ay nahulog ang loob ni Reggie sa dalaga. Isang araw ay naglakas loob itong aminin ang kanyang nararamdaman kay Sarah habang ito ay papasok ng subdivision galing sa kanyang trabaho. Pagkatapos niyang umamin sa kanyang nararamdaman ay tinanong nito ang dalaga kung pwede ba siyang manligaw. Pero ayon sa mga nakarinig kay Sarah ay hindi ito pumayag dahil siya ay merong kasintahan. Kinumpirma naman ng mga katrabaho ni Reggie na ang kitchen knife na ginamit sa pagpaslang ay isa sa mga kutsilyo sa kanilang barracks. Matapos makuha ng mga kapulisan ang mga statements ni Divine at mga katrabaho ni Reggie ay nakabuo ng teorya ang mga kapulisan na ang motibo nito sa pagpatay kay Sarah ay dahil binasted siya ng dalaga. Habang binubuo nila ang kaso laban dito ay nakapagtago na ang sospek. Pero 3 araw pagkatapos ng pagpatay kay Sarah Kay ay nakatanggap ng tip ang mga kapulisan na nagtatago ito sa Tanza, Cavite. Sa pinagsamang operasyon ng mga kapulisan sa Kawit at Tanza ay nagsagawa sila ng isang entrapment operation kung saan nahuli nila si Reggie. Nang mahuli ito ay hindi na siya pumalag at kusa itong umamin sa kanyang ginawa kay Sarah Kay. Habang nakakulong ito ay binisita siya ng mga reporters at tinanong siya kung bakit siya pumunta sa bahay ni Sarah Kay ng alas 5 ng madaling araw. Sinabi niya na gusto niya itong makausap dahil gustong-gusto niya talaga ang dalaga. Tinanong din ng mga reporters kung bakit niya ito pinatay at sinaksak. Ibinahagi niya na sinabihan siya ni Sarah Kay na hindi kita type. Inamin din niya sa interview na siya ang pumatay sa dalaga pero mariin niyang itinanggi ang panggagahasa dito. Kung matatandaan niyo, ang sinabi ng medical examiner sa autopsy na ginawa kay Sarah Kay ay inilarawan na ang nakita ay healed lacerations. Kaya maaari lamang tayong manghula na hindi talaga ginahasa ni Reggie si Sarah. Bagkus, ito ay maaaring galing sa pakikipagtalik ng dalaga sa kanyang kasintahan. Ang teoryang ito ay masusuportahan din ng report mula sa medical examiner dahil kahit sila ay hindi sigurado kung nagahasa ba talaga si Sarah. Sinampahan ng kasong murder, pagnanakaw at panggagahasa si Reggie. At dahil sa kumalat na ang balita na di umano ay ginahasa si Sarah Kay, ang mga tao sa internet ay agad nagkaisa at humiling na ang dapat parusa kay Reggie ay bitay. Pinagbasehan nila ang salaysay ng mga kapulisan na ang dalaga ay ginahasa kahit hindi pa opisyal na inilalabas ang DNA result mula sa laboratory.
Matapos ang autopsy sa katawan ni Sarah Kay ay agad itong iniuwi ng kanyang pamilya sa Romblon para doon sila magkaroon ng pribadong pagluluksa at maihatid din ang dalaga sa huli nitong himlayan. Pero wala pang 24 oras makalipas ang pagdakip kay Reggie ay noong February 24, 2020, alas 11 ng gabi, ayon sa mga pulis sa Kawit, Cavite ay nahilo at nahirapang huminga si Reggie. Agad nila itong isinugod sa San Pedro Calungsod Hospital at sa tulong ng mga doktor ay sinubukan itong i-revive, pero agad itong nalagutan ng hininga. Ayon sa death certificate nito ay ang ikinamatay ni Reggie ay high blood. At dahil sa patay na ang suspect ay isinara agad ng mga kapulisan sa Kawit ang kaso.